Check in.
Ang baho ng ano dito, kwarto dito, no?
<laughs> Tanginang yan. Natulog na lang, nagreklamo pa.
Tanggalin ko nga to.
Check in, pre.
Okay, check out tayo, pre.
Check out.
Wala nagyoyosi sa amin.
So yun, karating natin sa hotel, no. Putang ina, no. Antok pa ako, no. Hindi kompleto tulog ko, no. Not well rested ang mga pakpak, no. Pero yun. Gagyak sila. Gagyak sila. Let's go. <laughs> Azure. Hey! So yun na, mga pakpak, na nakalipot na tayo kanina. And bababa na ulit, no? Ay, akit pala. Punta kay penthouse, no? Sakit ng likod ko, no? Kasi kanina pa ako nakatayo na nagluto dito.
Ito, ano naman sa likod mo?
No. Tangina mo! Naglumpas tayo dito, guys. No. Sa Azure kami. Magbakbakan kami mamaya. Magbabakbakan kami mamaya. Eh, walang projection to? Ah, pwede ba kumain dito? <laughs>
A few inches later.
So yun na, mga pakpak, nakabalik na natin ang kwarto, no? Unfortunately, no, sarado yung penthouse, so di tayo masyado nakapag-vlog na kasi dapat pupunta kami ng penthouse, no? <laughs> Kaso, sarado. Ngayon, <laughs> trip na lang nito. Video na lang kami, no? And then, no, pakpak na. Kaya masyado vlog dito, no? Kasi syempre, chill time lang din, no? No? And ito.
Huwag yung binubuot. Pwede.
Gago, friends, sarap. Pwede na ako matulog. Wala pa kaming tulog ng maayos, no?
Easy 5 volts.
3 hours ang tulog namin. So, matama pa sa amin, no?
Pre, may charger ka, pre.
Ha?
Charger mo.
Hindi na kami uminom, wala mapakpak, no?
Hindi maamin.
Hindi ako namili na gusto. Tapos sa trip lang, no? So, kanina pa kami nag-inom ng mapakpak na, and solid, no? Adobo, sinigenggeng, na Alfonso, no? Kanina pa kami, no? Bibili pa kami, no? Kasi syempre, di pa kami tinatamaan, no? No?
Oo naman po.
<laughs>
Bibiguin ko ba taga Bulacan?
Eh. <laughs> So, balita ko yung mamaya na mapakpak, no? And,
Gang gang.
Rock into the world, no? Mga pakpak na. <laughs> Geng, geng.
Fuck you.
Fuck you. <laughs>
Upload mo ngayon sa YouTube yan, pre.
May basbas mo?
Oo. Hindi naman ako lasing.
Para sa mga nakakaalam ng mga pakpak, no? <laughs> Wala naman video, no? Yung Mandalolo, no?
<laughs>
Nagkaroon siya ng ano, no, issue doon, no? And, eto, may basbas na tayo.
Iya ko.
Huwag mo upload yung ano, kirik, pare.
Ha?
Ayun, oh. Uy, wala si Rich dito po.
<sighs> Kaya mga pakpak, no? Kaya na pa kami nag-inom.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you.
Pwede ko ito i-upload, sabi niya. Kasi yung nakaraan niya, ano, karoon lang ng issue, no?
Upload mo sa YouTube. Oo nga pala. May basbas, nga pala, may basbas na.
Parang sensitive, no?
Meron ako, ano.
Okay na, okay na. Okay na.
Kaya na pa kami nag-inom. Kaya na pa nag-inom, no? Solid naman ang mga pakpak, no? And, tama, chill-chill lang.
Share mo sa lahat ng ano, link, brother.
<laughs> Gago ka!
Brother, ASZURE to! Hoy!
Galit sa'yo si...
Pagmamalaki ko to, ASZURE to!
Galit sa'yo si Rick. Galit sa'yo si Rick.
<laughs>
Si Inga.
Ha? Ay, iya, putang ina.
Out! Out! Out!
Pakimura ng konti. Pakimura ng konti. Pakimura ng konti.
Hindi, kasi mali ano. Okay lang na may sabihin siya sa akin na iba o sa atin na iba. Pero yung ikukwento niya sa iba yung mali.
Ay, ayaw mo bukas, oh.
Wala siyang pakialam dun.
Tingnan mo. Ayaw mo bukas.
Putang inang yun.
<laughs> Gago ka tayo, no?
Ay.
Tanda mo, wala silang pakialam dun.
So yan na mga pakpak. Ay na pa nag-iinom na. Ayun, solid lang ng inuman namin, no? Basta ganun din, sila-sila pa rin. Yung sa Mandalolo. <laughs>
<laughs>
Solid pa rin na mga pakpak, no? And masabi ko lang na basbas na tayo na kay Papa P.
Thank you.
<laughs> Sabi niya, hindi siya lasing.
Hindi ako lasing.
Pag pinakita ko bukas at magrereklamo siya, ah, boy, sisikmurahan ko to.
ASZURE to, pre!
<laughs> Asa?
Putang ina. All out!
Wala. Maglilibot pa kami, no?
<laughs>
So, tama-tagay pa rin, no, mga pakpak, no? Ayun, no?
Wala eh.
Luto kami ng adobo, ng sinigenggeng, no?
Tayo sa baba mamaya.
<laughs> Solid na mga pakpak, no? So, mabait lang kayo mamaya, no? So, that's all.
YouTube mo yan, ha?
Ano na?
YouTube!
<laughs>
Ano?
Trip.
Oh, sarap! Ba talagang mas...
Na to ang pag-ibig mo.
Later.
Panood mo na yung ano, yung sa YouTube?
Ay, yung video?
Oo.
Baboy mo.
Ang pang-ina, pre.
Ako din nasusuka rin. Susuka rin ako, pre.
Nakakahiya ako, bro.
Ako, susuka ako.
Ay, tama ko pre, para ma-picture naman ako sa vlog mo.
Pre, susuka ako, pre.
Ay, ako mag-video.
Bigyan niya ako, pre. Susuka ako, pre.
Ako muna mag-video. Ako muna mag-video.
Eh, kinunan mo yan sa ano? Sa toilet mismo?
Pag pa-landscape, pre.
Hindi ko.
Yan.
Sabon?
Sabon?
What's up mga kapakpak, no? Mga kapakpak.
Yung tuwalya.
Ano ba?
Ah, what's up mga kapakpak?
Tuwalya, tuwalya.
Hello.
Binuhos niya na sa itlog.
Tang ina.
Oh, di ba?
Zombie ang puto.
Parang Train to Busan eh.
Ah, ngayon, pre.
Oh.
Gamitin mo nga, kaya ako nga nilagay dyan eh.
Kahit upload ngayon ni ano, ni Neil yung video, brother po.
Bobo kayo.
Wala ka nang pake?
Okay ako, oh, wala akong pake.
Ayan ah, nasa video yan ah.
Ah, hindi. I swear.
Ah, I swear. <laughs> Sabi niya no, I swear.
Hindi ako basag, pre.
Oo.
Put.
Sabi niya kahit ano mangyari daw, pag i-upload mo, upload lang.
Oo, upload na ngayon. Kasi, di, promise, tanong mo kay Neil.
Kuya, kadiri ka!
Ayan, ayan.
Normal ako, bro.
Normal daw siya, normal.
No, di.
Normal na abnormal ang klase ng tao.
Mamaya yan pagka
Sa likas sa yaman mo, kala mo puki ng ina. <laughs>
hindi mo na dapat pinagmalak.
<laughs>
Ay.
Pinagbabalat mo pa. <laughs>
Ayan o.
Patawad, Amanay.
Uy, tama na yan! Para na!
Ngunit, subalit, hindi man lang
Siyempre, totoo mo dito, pre.
Hindi namin makakalimutan yung tanda mo.
ako nakaramdam.
Patawad, amanay.
Patawad, Amanay.
Ayan, ako si Patawad Amanay.
Oo.
Ako si
Ayan ang original. Patawad, Amanay.
Gonjam Satoru.
Psst, uy, ano? Beer na raw.
Meron na sila, susuka na ako.
Ay, hindi mo na kaya.
Di, pre, gusto ko na masuka.
Gusto mo masuka, pre?
Oo, tol.
Kanina pa kayo eh.
Ah, dukutin ko.
Nood tayo ng video na kasuka.
Ah.
Oo.
Ay, puto. Ang babo.
Gago ka.
What is that?
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
Ano yan, pre? Ay, yung ano?
Tangina.
Oh, cover.
Masuka na ako, pre. Hayop na yan.
Hindi ko man lang nagamit yung ganun ko.
Hayop na yan. Siguro mamaya na, no?
Ah, putang.
Ay, maligo ka dyan, puta.
Ligo ka na.
<laughs> Time check, mag-alas 5, no?
Kulit din ng puta.
<laughs>